Hanggang kailan matatapos ang obligasyon ng magulang sa kanyang mga anak? Pag-usapan naman natin yan. Nagkaroon ako ng anak, may edad na ako. Mga 39 anyos ako nagkaroon ng anak. Alam ko, obligasyon ko siya hanggang sa kanyang paglaki. Mapag-aral ko siya ng magandang kinabukasan, mabigyan ko siya ng magandang kinabukasan at magandang buhay. Yun ang aking iniisip. Kasi alam ko sa sarili ko na obligasyon ko siya na mapaganda rin yung kanyang buhay pagdating ng araw. Kaya lang, natatakot ko, baka hindi ko naabot yung panahon na siya ay magkolehiyo dahil ako ay may edad na nagkaroon ng anak. Pero alam ko ang obligasyon ko sa kanya. Mapasaya ko siya, lahat halos ng gugustuhin niya ibibigay ko kung kakayanin ko. Pero hindi sa malaking bagay. Kumbaga sa pagdating ng araw, pag lumaki siya, malaman niya na kahit na nawala na ako sa mundo, minahal ko siya ng higit pa sa inaakala niyang pagmamahal ko sa kanya. Madami nagtatanong kung merong hanggang kailan yung obligasyon ng magulang sa kanya. Sagot ko dyan na hanggat mahal mo ang anak mo, hindi matatapos ang obligasyon. Hanggat mahal mo ang tao na meron kang obligasyon, hindi matatapos yan. May mga tao na hindi nagkakaroon ng obligasyon sa kanilang mga anak. Pinababayaan na yung kanilang mga anak dahil siguro sa hirap ng buhay o kaya naman nagkakahiwalay yung mag-asawa, nakakalimutan na yung unang anak sa ibang babae. Diba? Pero lahat tayo ay may obligasyon sa ating mga anak. Ang anak naman natin ay hindi natin mapipilit at obligahin natin na tayo ay alagaan pagtanda natin. Dahil nung tayo ay mga bata pa, ang mga magulang natin ay nagkaroon ng obligasyon sa atin hanggang sa paglaki natin. Nung tayo naman ay lumaki na at nagkaroon ng asawa, nagkaroon na tayo ng obligasyon sa ating mga anak. Ipinagpatuloy lang natin yung obligasyon ng mga magulang natin sa atin nung tayo ay mga bata pa. Ganon din ang magiging anak natin. Mapera na lang kung ang anak natin ay talagang malapit sa ating mga magulang at talagang aariin niya na tayo ay talagang mamahalin niya. Depende sa pagmamahal na ibinigay mo sa kanila nung sila ay mga bata pa hanggang sa sila ay lumaki.
Hindi obligasyon ng mga anak ang alagaan ang magulang. Yun ang paniwala ng iba. Paniwala ko naman, may obligasyon din ang anak na alagaan ng magulang, lalo na hindi na kaya ng magulang yung mga pang-pinansyal na suporta. Kasi tumatanda na sila, mayroong magulang na tumanda na wala namang naipon dahil nga sa pagpapalaki sa atin. Kung madami tayo, talagang hindi makakaipon, at kung hindi naman siya nakapag-ipon ng para sa sarili dahil nga madami nga tayong mga magkakapatid, ganyan yan. Kaya ang anak, minsan naobliga na tulungan ang magulang. Walang masama sa pagtulong sa magulang. Hindi masama yon. Kaya nga sabi ko, hanggat mahal nyo ang isa't isa, ang magulang at ang anak ay nagmamahalan, mahal ng anak ang magulang niya at ang magulang niya ay mahal ang kanyang anak. Hindi natatapos ang obligasyon. Kahit na tumanda pa ang magulang, kung mapapansin ninyo, mayroong mga matatanda na nakikita kayo na nagtitinda ng kung ano-ano para masuportahan lang yung pangangailangan ng kanyang mga anak. Meron ganon, lalo pat ang anak mo ay naghihirap din, sumusuporta pa rin ang magulang, kahit nag-iisa na yan, sumusuporta pa rin sila sa kanilang mga anak. Mapapansin nyo, matatanda na sila, nagtitinda sila ng kung ano-ano para makasuporta dun sa kanyang mga anak at apo. Ganon ang pagmamahal ng magulang sa kanyang mga anak. Hindi natatapos. Hanggang sumara ang mata niyan, magpantay ang paa, mawala sa mundo. Hanggang doon na lang yon. Pero hanggat buhay at may puso, hanggat nakakaintindi ang magulang, hindi matatapos ang obligasyon ng magulang sa kanyang mga anak. Yun lang po ang aking paniwala. Maraming salamat. Follow for more. Thank you.